So ito yung sample boosting na nakita ko online guys, na ito yung ginagawa karamihan para ma-monetize yung kanilang mga page or channels. So nag-a-avail sila ng mga boostings na to, nakalagay na dyan yung rates nila, meron sa Facebook, TikTok, YouTube, and Instagram. Ang tanong, safe ba ito? Pupwede ba ito kay YouTube? Ikaw ba ay aspiring content creator dito kay YouTube? At gusto mong ma-meet or ma-reach yung mga requirements para ma-monetize? Yun nga lang ay nahihirapan ka, kaya naman naisipan mong magpa-boost ng channel mo. Ang tanong, safe ba to? At pupwede ba to kay YouTube? Kung interesado kang malaman, panoorin mo lang ang full episode ng video na to. Mahigpit na si YT ngayon. Yung mga illegal activities na yan ng mga ibang influencer dito kay YT, so nade-detect nila kaagad yan. Mayroong YouTube team na naka-allocate para ma-detect yung mga illegal activities na yan. Gumagamit din sila ng mga advanced AI technologies. Kaya naman pansin niyo, mabilis lang talaga mag-respond si YouTube once na may ma-detect sila, lalong-lalo yung mga ipinagbabawal sa community guidelines ni YouTube. So isa na dyan mga ma'am sir, yung tinatawag na sub to sub at watch to watch dito kay YouTube. So hanggang ngayon naman ay mayroon pa rin mga gumagawa niyan, yung mga sub to sub na yan. So with regards naman doon sa sub to sub, so pupwede naman yan mga ma'am sir, lalo-lalo na sa mga baguhan, para i-improve yung kanilang mga channel. Pero ito ay may limitations. Sabi nga, lahat ng sobra ay nakakasama. Actually mga ma'am sir, nakakatulong yan. Sabi ko nga, para sa mga baguhan, para ma-reach yung requirements dito kay YouTube. Kung gusto mong ma-reach yung mga requirements niya when it comes sa subscribers and sa watch hour, pero sa kabilang banda, hindi ito useful para mag-grow yung iyong YouTube channel. Para mag-grow yung iyong channel dito kay YouTube, kinakailangan ng organic lahat. Yung viewers mo, yung subscribers mo. You need organic engagement dito kay YouTube. So sabi ko nga, dapat organic yung views mo, organic yung subscribers mo. So paano mo gagawin yan? Unang-una, kinakailangan mong gumawa ng mga quality content na talagang siguradong panonoorin ng mga viewers mo. Kaya akala siguro ng iba, yung pagiging content creator ay napakadali lang. So, sa pag-iisip pa lang ng niche mo, pag-iisip pa lang ng content mo, mga video na i-upload mo, masakit na kaagad sa ulo. Wala pa dyan kung paano mo i-edit yung mga videos na yan. Same with boosting. Sa boosting guys, hindi lang kay YT nangyayari yan. Meron din kay TikTok, kay Facebook, kay Instagram, at marami pang iba. Basta meron ka lang pang boosting, so madali lang. As well as dito kay YouTube. Yun nga lang ang tanong, safe po ba ito? Legal ba to? Technically guys, that is illegal dito kay YouTube. Hindi talaga ina-allow yung mga boosting na yan kasi unang-una, hindi siya organic views. Diba? Hindi organic subscribers. As much as possible, kailangan talaga totoo yung mga views mo, totoo yung mga subscribers mo.
At the end of the day kasi, madidetect pa rin yan ni YouTube. Ang problema lang kasi dito is when you are already monetized na and then piniperform mo pa rin tong boostings, so may tendency talaga na madetect yan. Especially nowadays na sobrang high-tech na yung pang-detect ni YouTube ng mga illegal activities. So kung ako sa inyo, para maingatan nyo rin yung channel nyo, huwag na lang kayo mag-engage sa mga ganyang mga boostings. So, okay pa rin talaga guys na totoo yung mga views natin, totoo yung mga subscribers natin. Mabagal man, kailangan talaga nating pagsumikapan gumawa. Nung sabi ko nga nung mga quality content, upload lang tayo every day. So time will come na darating yung mga organic viewers ninyo dyan and may mga magsusubscribe talaga sa inyong mga channels. And sa mga baguhan, uulitin ko, hindi natin ini-encourage yung mga aspiring content creator na mag-engage sa mga ganito kasi nga, sabi ko nga sa inyo, illegal activities pa rin ito na maituturing dito kay YouTube. Meron pa ding iilan ng mga content creator na na-monetize yung kanilang channel dahil sa boostings. Pero once na-monetize na yung inyong channel, sabi ko nga, alagaan nyo na yan at huwag na kayong mag-engage sa mga ganyan, mga sub to sub, watch to watch, boostings. So sikapin talaga natin na magkaroon ng organic engagement dito kay YouTube. So, ayun lang guys. I hope nakatulong sa inyo yung video na to, lalong-lalo na sa mga aspiring content creator dito kay YT. And if you think na nakatulong, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang guys. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!